Noong twenty twenty-five, opisyal nang ipinasok ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang kauna-unahang makabagong tank-killer missile system sa kanilang arsenal, ang B G M seventy-one T O W. Isang malaking hakbang ito sa modernisasyon ng kakayahan ng bansa sa larangan ng depensa. Ang B G M seventy-one T O W, Tube Launch, Optically Tracked, Wire-Guided, ay isang kilalang anti-tank guided missile na gawa ng Estados Unidos at subok na sa maraming digmaan sa buong mundo. Sa Pilipinas, ang pagdating ng sistemang ito ay sagot sa matagal ng kakulangan ng kakayahan ng bansa na tumugon sa banta ng mga armored vehicles at tangke. Ang T O W missile ay dinisenyo upang sirain ang makakapal na armor ng mga tangke, armored personnel carriers, at iba pang mga sasakyang militar na may mataas na proteksyon. Ang warhead nito ay gumagamit ng high-explosive anti-tank heat technology na kayang tumagos sa modernong composite at reactive armor. Sa isang pag-atake, may kakayahan nitong tuluyang wasakin ang isang tangke, anuman ang klase ng proteksyong dala nito. Para sa Pilipinas na matagal nang umaasa sa magaan na sandata, ang pagkakaroon ng ganitong sistema ay nagbibigay ng panibagong lakas sa depensang panlupa. Isa sa mga natatanging tampok ng B G M seventy-one T O W ay ang wire-guided system nito. Gumagamit ito ng optical tracking habang ang missile ay nasa himpapawid at iniiwasan nito ang pangangailangan ng G P S o radar na madaling majam. Sa pamamagitan ng wire guidance, mas kontrolado ng operator ang direksyon at pag-atake ng missile. Kahit gumagalaw ang target o nasa likod ng cover, may mataas na tsansa pa rin itong tamaan. Ang ganitong uri ng sistema ay napakahalaga lalo na sa mga kagubatan at bundok kung saan maraming lugar ang may limitadong visibility. Ang missile na ito ay may range na humigit kumulang three point seven five kilometro, sapat upang makipaglaban mula sa ligtas na distansya. Sa mga isinagawang pagsasanay ng Philippine Army, pinatunayan na ang T O W ay madaling gamitin at epektibo kahit sa gabi o sa masamang panahon, lalo na kung ipapareha sa mga thermal at night vision targeting systems. Sa tulong ng mga modernong teknolohiya, mas lumawak ang kakayahan ng mga sundalo na labanan ang anumang banta sa lupa. Ang unang deployment ng B G M seventy-one T O W sa Pilipinas ay isinagawa sa mga piling light armored vehicles ng Army. Pinagsanib ang T O W launcher sa mga mobile units upang mabilis itong maipwesto at maalis kapag kinakailangan. Nagsanay ang mga piling sundalo sa tulong ng mga tagapagsanay mula sa Estados Unidos, kabilang na ang paggamit ng live fire drills at battlefield tactics. Tiniyak ng A F P na ang bawat operator ng T O W ay may sapat na kaalaman hindi lang sa paggamit nito kundi pati sa paggamit nito bilang bahagi ng mas malawak na combat operation. Hindi lamang teknikal ang kahalagahan ng B G M seventy-one T O W kundi pati na rin ang epekto nito sa estratehikong depensa ng bansa.
Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea at sa patuloy na pag-usbong ng mga banta mula sa labas at loob ng bansa, ang pagkakaroon ng isang makapangyarihang anti-armor weapon ay nagsisilbing matibay na pahayag ng kahandaan ng Pilipinas na ipagtanggol ang soberanya nito. Bukod pa rito, nakapaloob ang T O W system sa mas malawak na Horizon three ng Revised A F P Modernization Program, na layuning palakasin ang kakayahan ng bansa sa territorial defense. Sa tulong ng mga alyado tulad ng Estados Unidos, Australia, at Japan, isinama na ang T O W sa mga joint military exercises. Mas pinagtibay nito ang interoperability ng Pilipinas sa mga kaalyado nito, na napakahalaga sa panahon ng kagipitan. Ang paggamit ng iisang missile system ay nagpapabilis sa koordinasyon, logistics, at operasyon sa panahon ng krisis o digmaan. May mga plano rin ng A F P na palawakin pa ang paggamit ng B G M seventy-one T O W. Isa sa mga tinitingnan ay ang posibilidad na ilagay ito sa mga attack helicopters o maging sa mga naval fast craft para sa coastal defense. Sa ganitong paraan, mas magiging flexible ang paggamit ng missile system sa iba't ibang combat scenarios. Bukod dito, kilala ang T O W sa pagiging matibay, maaasahan, at mababang maintenance cost, dahilan para ito'y maging matalinong investment para sa pangmatagalang depensa. Ang pagkakaroon ng T O W ay hindi lang pagdagdag ng isang sandata. Isa itong simbolo ng pagbabagong nilalakad ng sandatahang lakas, mula sa pagiging traditional defense force patungo sa isang modern, mobile, at high-tech na military organization. Para sa bawat sundalong Pilipino, ang T O W ay nagbibigay ng panibagong kumpiyansa. Para sa mga kalaban ng bayan, ito ay isang babala na handa na ngayon ang Pilipinas sa bagong uri ng digmaan. Sa kabuuan, ang B G M seventy-one T O W ay hindi lamang teknolohiya, ito ay representasyon ng paninindigan ng bansa. Sa harap ng mga bagong banta, pinapatunayan ng Pilipinas na kaya nitong lumaban at ipagtanggol ang kanyang teritoryo gamit ang mga makabagong kasangkapan at disiplina ng mga sundalong Pilipino. Isa itong bagong yugto sa kasaysayan ng militar ng Pilipinas, isang hakbang patungo sa mas matatag na kinabukasan.